Yun. Isang maulan na umaga sa inyong lahat. <laughs> Ayan, August na kasi. Sisimula nang lumamig. Pero aaraw ito mamaya paglabas sa trabaho. Afternoon daw aaraw eh. Ayan, ganito na pagka ano, papol. Trabaho na naman ulit tayo para sa ekonomiya.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Yun. <laughs> Ayan, kaalis lang nung ano.
Hindi ganun pala.
Ha?
Paling na gano'n.
Saan?
Ito, yung, yung alignment niya. Pag ganun, pag vertical siya, align siya doon.
Kung tuwid? Oo, oh, yan, yan, yan.
Yan.
Ayan. Ha! Nakakabit na rin naman namin eh. Galing pa kami ng Home Depot niya kanina kasi yung screw, bitin. Bumili pa kami nung ano, yung isang screw na yon doon. Tapos may bisita kami kanina. Ayan. Kaalis lang din. Habang ginagawa namin to, nakipagkwentuhan sa amin. <laughs> Galing ng Saskatoon yan. Okay lang ba kaya banggitin yung pangalan nila? <laughs> Eh, wag na muna. Papaalam tayo sa kanila. Basta yun, galing silang Saskatoon. Yan.
Pwede mo naman bumili para dito.
Ayun, ah, oo, na, ano na, no? Lagyan natin bumbilya.
Pwede ko na. Dito na dito.
Yung nag-message pala na magpapagawa ng ano ah, tatawagan ka namin mamaya. May nag-message kasi na magpapagawa din.
Ah, pagawa basement.
Hindi, hindi ah, <laughs> pag basement. <laughs> Baka tatlong taon namin gawin ni Robert yung buong basement ah.
<laughs>
<laughs> Hindi, banyo. Banyo. Yan. Ito yung napanood nyo dati na, di ba nagtitingin-tingin kami? Ay! Kinabahan pa ako. Akala ko tama yung ano. Masyado talaga akong ano, kabado sa mga. Pindutin mo muna ano.
Yung isa.
Pindutin natin. Liwanag ako kahit madilim na.
Sinusutig yata itong bumbilya dito.
Switch ko na ano, Bert.
Yun o, hindi lang to.
Baka kuryente pa daw siguro.
<laughs> Makuryente ba?
Sige.
Okay. Uy! Mayaman!
Ito, nasa ano, nasa kung saan mo gusto ibaling ito, di baling.
<laughs> Ah, ano siya? Para siyang ano? Ano tawag?
Yung, yung deflection kasi ng ilaw, yung kung saan mo siya gusto maliwanag, ganun. Yung anino kung saan mo na gano'n siya.
Mm.
Hmm.
Kasi kung madilim dito, tingnan mo siya.
Pero tuwid na lang para ano.
Pag yung bumbilya, tingnan mo siya.
Wa?
Ang binili namin yung ano, day, ano, daylight to. Kasi ayaw namin nung ano, yung parang yung madilim. Ayun, no?
Pag ano, pag na, naligaw ka na dito, lagyan mo ito, ang bilog na takip.
Yun, no?
Uh, dali mo ito, ano, ito. So, yung mga nandun sa box na yun, iniikot ko.
Ah, yung parang, yun, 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 yung bilog na yun, Bert.
Ito, ito, ito.
Okay, sige.
Hindi tayo ng screw, wala tayo ng ano, yung blue.
Eh di, paano pa yun, Bert? Yung ganun kung ganun din yun. Ay, hindi. Kasi bumbi, ano na lang naman yung ano doon, no?
Yung bubilya na nilalagay mo.
Oo. Yun, no?
Ano?
Ayos!
Ayan, linis ka na lang.
<laughs> Mga kalat namin. Ah, di ba? Meron siyang ano.
Tatapon mo to?
Ha?
Tatapon mo na to?
Gusto mo?
Hindi.
<laughs> Ayaw na rin niya. Malamang itatapon niya yan. I-dispose yan doon sa dump site. Bundido na rin yan yung mga ilaw na yan. Ah, di ba? Yun lang yung ano kasi. Bert, pwede naman ano. Pwede ko na lang kahit lagyan ng ano, no?
Um,
Mighty Bond. Ito lang yung bibiling ko kasi nga nagpalit kami ng screw. Hindi namin, hindi kami nakabili ng ganito. <laughs> Doon ko siya hanapin, Bert, doon sa ano, yung iniikot-ikot.
so, um, dun.
Ayun. Pero okay na. Magkano to eh?
one fifty na.
one fifty-nine. Naka-sale pa, bali mga ano, mga one twenty. No? Parang gano'n, no? one thirty?
Hindi kayo mataas ba?
Hindi, sakto lang. Kasi ano yung ano niya, eto. Eto yung adjust, oh. Yung sinasabi mo. O, pag to ang nilagay natin,
Doon sa hagdan yan.
eto sana kung doon. Oh.
Doon sa hagdan.
Pero pang ano to eh, pwede rin sa dining kasi. Kaya, maliwanag yan, mami, kasi maliwanag lang ngayon. Pagka madilim na yan, okay na yan. Ayan pala.
Maliwanag pa na.
Mas maliwanag pa ganito sa side ko. Ayun, na-adjust pala siya kung mayaman. Oo nga, no?
Kasi pag diretso, tinakpan mo yung papunta doon.
Oo. Ganun pala siya. Pwede mo rin ito, wait, kung gusto mo, ano?
Ayan, ayan. Ito na lang pala bibilhin ko. Kita niyo yung money tree namin. Gustong gusto niya dito sa tabi ng aquarium. Binili namin sa Costco, ah, sa Costco, sa Superstore, thirty-six dollars. Yung mga isda natin. Wala na yung palaka. Natsugi na yung palaka eh. Nung nagbakasyon kami, pagbalik namin, tigok na siya. Ayun, mamaya na lang uli. Ayusin ko muna to. Magandang style. Dylan. Ayan na si D. Ayun na yun, no? Nakabit na yung ilaw, o, di ba? Pwede na. At maraming salamat yun sa bisita namin kanina. Nagbigay ng Jollibee, yan. Maraming salamat. Bali, sakto. May ulam kaming adobo plus eto. Maraming salamat. Thank you. Init mo na yung adobo. Kain. Ayan, Dylan. <laughs> Pinasok mo yung ulo mo dyan. Ayan. Ito yung sapatos ni Dave pang school. Indoor, no? Kasya na sa akin. Ang pangit ang paa ko. <laughs> Kasya na sa akin to, Dave, oh. Oh. Kasya na sa akin, eh. Yung sapatos ni Kuya.
That's gonna be um oh,
Hmm. Ate na, di ba? Namili sila eh, ng mga gamit nilang tatlo. Ayun, nasa trabaho ko kaya. Patingin muna natin. Ito, grade na to, Dave.
grade six.
Grade six, yan, oh. Hindi ko na iisa-isahin. Papakita lang natin para may idea kayo.
That's mine.
Ayan. Saan sa'yo, Dylan? Hmm. Ayan, ah. May calculator, may ano, may tissue.
No?
Ano ba to? Tama, tissue. May mga folder. Yun. Tapos yan. Ito yung parang notebook nila. No, Dave, no?
No, that's called the other so um paper.
Ano tawag dito? Paper. <laughs> Ano tawag dyan? Kalimutan mo na?
Yeah.
Kalimutan ko na rin. Sana ito nandito sa listahan. Ito kay Dylan to. Yan. Yan lang ang kailangan. Kay Dave. Larga na yan. Grade six. Walang problema sa pag-aaral. Ang bibilin mo lang every year ito. Yung mga school supplies. Nasaan sa'yo, Dylan? Dito kay Dylan eh. Ang, ang kalat, di ba? <laughs> Ayan. Ito naman kay Dylan. Grade one. Oh.
Ayan ah. Tignan nyo na lang. May binder na siya oh. Hmm, Crayola. Tapos marker. May ano dito, gunting, tsaka eraser. Glue stick.
Bakit wala kang ano, lapis din na naka ano?
Walang lapis siya sa school supplies, no?
Wala siyang school supplies na.
Baka bibigyan na lang sila doon.
Ito kay Dave ito.
Hmm. Ah, ito yung kay Dave. Yan, oh.
Yung mga ano, kailangan pa niya yun.
Yung may ganto, may ano,
Yung pa yung kailangan niya, yung may mga
yung red pen, zippered binder, tsaka headphones, earbuds.
Smart? Uh,
Ayun, yun pa ang bibilihin. Kay Dylan, nabili na lahat. Ayun.
How about my, how about my headphones?
oh, headphone pa niya.
Ah, yung headphones ka rin. Tag-isa kayo ni ano, ni Kuya. Ha? I-order ko kayo sa ano, sa Amazon na lang.
Sa ano sila, sa computer kasi sila, di ba?
I just need my ano, binder thing.
Kaya kailangan.
Binder na lang sa'yo.
Yeah, binder.
Ayun. Linis muna. Ayan, walang problema. Yung kay Li, ano yung kay Lian, mami, marami? Konti lang din.
Konti lang ba?
Oh, yun. Kasi lalo na yun, high school lang.
Sino ba to?
Ah, yun, wala kang problema dito sa ano, sa pag-aaral.
Stock yan.
Yun lang ang bibilihin mo yearly.
Lagay mo lang yan din.
Pero sa ano yata sa iba, may bayad yata yung Catholic school.
So, lagay mo lang.
Pero dito wala, walang bayad. Yun lang yung bibilihin mo, yung mga, yun, yung mga requirements na yun. Tapos kahit kulang nga eh, di ba, no? Kahit kulang dito, kunyari yung listahan kulang, pasa mo lang, hindi ka naman sisitahin. Ayan, tapos yun lang, makapag-aral na. Kaya walang problema. Yun ang pinakamaganda dito sa Canada. Kaya hindi kami kinakabahan, hindi ka, yun alam mo yun, hindi ka maghihikahos na maghanap ng pan-tuition o kaya mag-ipon ng pang-tuition tuwing pasukan. Wala. Libre sila hanggang high school. Tapos pag college, yun na lang yung, yun na yung may bayad. Pero meron pa rin student loan, di ba? Kaya maganda pa rin. Kung hindi ka nakapag-ipon para sa college ng anak mo, may student loan pa rin yan. Kaya yun. Papahinga lang ako kasi ano, may Uber ngayon. Ay, may laban ng Rough Riders yung ano, football. Kaya papahinga ako habang nakabuhay itong Uber para makakuha tayo pasahero. Tapos malamang puro ano yan, stadium. Ihahatid yan doon sa stadium. Kaya yun. Ganda na nakabit natin, oh, di ba? Oo. Yeah. Baka palitan ko ng ano, ng ilaw na mas maliwanag. Ayan. Oh, di ba? Pwede na. Eh, mamaya na lang ulit. Yun. <laughs> Dito tayo ngayon sa airport, yan, oh. Hinintay natin yung susunduin natin, yan. Hindi na ako pupunta doon sa parking area. Kasi may bayad doon. Dito ano naman eh, pagka nandito yung, sasa, nandito yung driver, hindi naman titikitan. Ito, wala, oh. Mamaya pag nag-announce yung ano, tapos may umikot dito, wala siya. Matitik matitikitan yan. Yan.
Naantay ko lang naman yung ano, susunduin natin. Yan, yung mga magpapasundo dyan, message lang kayo. Ayan. <laughs> Ayan, nandito na yata. Buksan ko na yung likod. Yun.
Hey, come on here.
<laughs> Check natin yung bago niyang sasakyan. twenty?
twenty twenty-five.
twenty twenty-five Honda C R V Hybrid.
Honda C R V hybrid.
Hybrid. eight hundred kilometers, one full tank.
Oh, you? Yeah.
Wow, there's still...
Yeah, it's brand new.
It's brand new.
New, brand new.
Started.
Start it.
But
Nice guy, what do you do for a living?
<laughs> Leather.
Um, uh,
warehouse man.
yeah, no, well, warehouse.
Start, start, start it.
We are we are warehouse man.
You wanna start it?
Start.
You're doing like uh, video call?
Yeah. No, no, for YouTube.
Yeah, for for you.
Oh, YouTube.
This is
Yeah, start it.
So you're gonna be there.
Start it.
bagong bago, no?
My Yeah, car's uh, inside.
Start natin.
The key needs to be inside the car.
Yeah, yeah, yeah. You're right. Even the old one, my Nissan was the same thing. Like, yeah.
You still have it? Press mo pa yung brake.
Oh, pinres ko. Na-start na siya yun.
Wala na, eh, naka-start na yun.
Grabe, walang tunog.
Wala. Electric yata yung ano. I think you're on uh, electric right now.
Is it on? Yeah, if it's on, yeah.
Yeah, but but there's no noise.
No, no noise, no nothing.
No noise, no sound.
Yeah. No sound, eh? This is the coolest car.
Grabe, walang... Hindi mo ma...
twenty twenty-five, man.
<laughs>
Stop listening the
Hello, mahal. Saglit lang ha.
Grabe, no?
uh, engine.
Antay lang kayo mga five to ten minutes muna dyan. It's hybrid, right? Yeah.
Ang hybrid twenty twenty-five.
Nandito pa kami sa loob eh. He said like fifty bucks a week gas.
Yan, oh.
Really good. Ah, okay. Sige, sige.
Ganda, no? Oh, yan, oh. Sino bibili?
Tawagan ko kayo.
Full tank is around seven hundred.
Love you, bye. Okay.
twenty twenty-five C R V hybrid.
That's good.
Ganda. Oh, yun. Sino may gusto? twenty twenty-five. Ayan. Naglagay daw siya ng down twenty thousand. Pero pagka ano yun, pag walang down, feeling ko lang nasa four hundred plus. Oh, four hundred plus yun. Kasi hybrid eh, tapos twenty twenty-five. Mataas ang interest rate ngayon. Nasa two hundred lang daw binabayaran niya eh. two hundred plus. Kasi nga, naglagay ng down. Eh. Uwi na tayo, sunduin na natin sila Lani. <laughs> Napachika pa. Sabi niya, pakita, papakita ko sa'yo. Yan, sabi niya. Oh, uwi na tayo. Tignan niyo yung laman ng ano. May scrap pala doon. Iba-iba pala laman itong mga container na to. Yan. Ibang company yan, hindi, hindi sa amin. Hindi sa trabaho namin, hindi sa akin. <laughs> Ayan. Uwi na tayo. Yun, uwi na tayo.
Saturday, biyahe tayo. Pero gasolina muna tayo. Isipin nyo yung premium, one point eight seven. May promo lang kasi. Kaya, kaya nag-premium ako. thirty dollars. Tingnan natin kung ilan na makakarga niya, ilan liters. Pasensya na mahangin na. May promo kasi, may libre siyang ano, three dollars pag nag-premium ka. Kaya yun, sayang eh. Oh, ilan liters lang. Oh. Mga fifteen li-, ah, sixteen liters. Dagdag lang. Sayang yung promo. Oh, almost sixteen liters. Yun. Bukas pa yung ano. Marami pa rin nag-grocery. Parang gusto ko nga mag-grocery muna. Kasi kulang ako ng lemon. <laughs> Tsaka lemon, tsaka sibuyas pala. Yan. Pag walang pasahero, tambay muna tayo dito mga ten minutes. Pag hindi tumunog, mag-grocery ako. <laughs> Ayan. Ayan, parada muna tayo dito.